Ako.
Hindi yan. Tuhod na tayo eh.
Ah, tuhod. Oh, nangyari sa tuhod mo?
Nasa basketball po, Master.
Ah, doon lang gamit mo, sir. Negative for fracture. Oh. Ano nangyari sa tuhod mo? Kay negative fracture man daw.
Ano po eh, yung basket, nag-basketball kami, nakatayo ako.
Hmm.
Ayun, binangga po to, parang pag ganyan, tumunog.
Oh, tumunog sa likod.
Dito po banda yun, parang basta tumunog po siya eh.
Ah, sampalin natin dyan.
<laughs> Nagtatrabaho lang po ako doon, Master.
Oo. Ah, sige, halika dito. Ah, Home Depot.
Opo.
Oh, maraming branch yung Home Depot ah.
Opo, meron po dito sa may
Oo, marami. Mayroon pa yan doon sa Jimmy, o sa Cavite.
Cavite po.
Lancaster, mayroon kayo doon.
Opo.
Oo, lagi lang doon, nag-upo-upo lang doon, walang tao.
<laughs> Wala po. Oo.
Eh, higa. Walang restaurant yan sa loob.
Wala po eh. Kaya,
Wala no. Oo, kaya nga yan ang nakakuha ang kontrata niyan, ang kapatid ko. Restaurant. Lahat ng Home Depot. Yan, sakit yan.
opo.
Ito.
Opo.
Oo. Oh, masakit yan pagka arthritis, pagka sipo. Lambutan mo lang. Lambutan mo, bukod mo yun. Oh. Wala. Oh, saan sa... Oh, sige lang. Ay, mabigat pa mo eh. <laughs> Sige daw, tupi mo.
Ay,
Saan ang sakit?
dito, Master. Pinakailalim. Yung dalawang ano.
Ah, dyan sa pinakailalim.
Opo.
Oh, tapi natin ulit. Mon. Kasi pinasok na natin doon eh. Kaya nga, wag ka. Yun, ganunin ko. Yun. Yun. Tapil mo, adjustment. Sige. Ha?
Ang kumukulo talaga ano eh. Ito. Ang tuwa ko yung ano po, iba. Pantay siya. Ay, parang maga talaga yung ano niya.
Maga nga to. Ang gawin mo rito, i-hot compress mo siya.
At compress.
Hot compress na lang.
Kahit kasi ano pa ako nun.
Huli, huli ka talaga. Pero, anong pero? Walang sakit.
Yan po yung pag ano, napaka medyo ano eh.
Okay, boss. Oh, sige.
Ay, thank you kay Master. Napaano niya yung paa ko.
Oh. Masaya pag-usapan natin.
Galing. Mahirap i ano siya.
Tupi.
Dati, oh, mahirap siyang i-ganyan. Ngayon na ano ko na, natutupi ko na po.
Oh. Oh. Oh.
Kaya, salamat Master.
Oh, salamat sir. Oh.
Yung ano, doon sa Middle East. Ngayon, nandito na tayo sa Pilipinas. Pero may mga sidekick ako sa Jeddah, sa Abu Dhabi. Kasi sa Abu Dhabi, 4 years ako sa Abu Dhabi rin. Sa Riyadh. Kung sino yung mga kababayan natin na nangailangan ng hilot, mayroon tayong ma-recommend sa Jeddah, si GB, sa Abu Dhabi, si Alma, sa Riyadh. Yan. Ako dito naman sa North Review. Maraming salamat po. Kung sino gusto magpahilot, mag-PM lang kayo, mag-message kayo sa Messenger. Maraming salamat sa inyong lahat.